Hi guys, ayan ngayon ipapakita natin kung paano maglinis dito sa barista coffee maker. So ayan, dito sa loob is may So ayan, kita nyo naman na madumi, lilinis natin. Ako is gumagamit lang ako ng ano guys, ng kitchen paper na pwedeng basain. Pwede natin basain yung kitchen paper tapos lalabhan natin, pwede siya. Pwede din namang basahan. Pwede din siguro itong hugasan, kaya lang natatakot ako baka masira. Kaya mas pinili kong punas-punas na lang. Saka hindi naman siya ganun kadumi. Yung ano niya lang ang dumidikit kasi yung kape lang, saka yung cream. Ayan, kita niyo yung cream. Yes, ayusin lang natin yung pagpunas. So ayan, kita niyo yung dumi ng kape saka ng cream. Tapos yung may ano siya dito, yung parang may ito yung pindot, pagka pipindutin, ito yung bababa kasi. Kaya dyan lumalabas lahat yung cream saka yung kape. Dito yung kape sa kabila. So ayan. Kinaganda lang ng kitchen paper na to guys is pwede siyang labhan. <laughs> So ayan. Tanggal na yung cream. Kita niyo na wala na yung cream. Dito din meron din kape. Ayan. Ayusin lang natin paglilinis. Punas-punas. Huwag imikos-mikos kasi syempre iniinom natin to. <laughs> Pupunta, pupunta to sa katawan natin. So ayan. Kapag marumi na yung ano, labhan muna natin to. So ayan. Punas ulit. So, syempre sama natin yung takip. <laughs> Ayan. Hindi na siya maano na masyado. Yung sa takip na maano. So ayan. Malinis na siya guys. So, sa dito naman guys, sa baba, pwede natin siyang tanggalin. Ganito lang. Tapos, baba lang natin itong blue. Baba. Tapos, yan. Hugasan lang natin to. Tapos, so, ayan. Linisin din natin itong sa loob. Dito, oh. Dito bababa yung ano. Bababa din dito yung kape. So, ayan lang. Hindi naman ganun kahirap maglinis ng coffee maker na to. So, ayan. Tapos yung ano, lagayan is hugasan lang natin. Hindi siya masasarado guys hanggat hindi ito, hindi na ibalik yung lagayan na yun. Kasi yun yung magdidikit eh. Tigas yun doon eh. <laughs> Dito sa ilalim. Ano ba? Yung pagka walang kakapitan. Ayan, so walang kakapitan itong blue na to. So, ayan. Ito yung tubig. <clears throat> Diba? Hanggat wala yan, pwede natin siyang isarado. Pero i-ano natin. Ayan.
Ganyan lang yung maglinis nito, guys. Si- simple lang. Ito din pwede itong tanggalin eh. Ay, hindi ba ito? So, ayan. Ayan. Pwede yung hugasan natin. Pwede din punasan. Hindi naman siya ganun kagamit. Patungan lang naman siya. Oh, di ba? Hindi na, <laughs> hindi na ayos pagbalik. Tapos ito, sa baba. <clears throat> Slide kasi ito eh. Ayan. Pa-slide yung ano niya. So, ganyan lang. Pero syempre tanggalin natin kasi labhan din natin to. Labhan, hugasan. <laughs> Ganun lang yung pagbalik niya, guys. So, ayan lang. Yun yung ano ko, share ko lang sa inyo. Baka may mga ano dyan ng mga barista coffee maker. So, ayan. Salamat.